Ops, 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 ops. Habulin yung nakadilaw. Habulin, habulin. Tumarurot. Tumarurot, tumarurot. Ops, ops, ops. Wala to na. Ando na, ando na. bilis, bilis niya. Bilis. Ops, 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 ops. bilis niya. Tumarurut, tumarurut Tumarurut, tumarurut Ops, ops, ops Ops Di mabul, di mabul Nakatakas, ops Wow, oh, wow, oh, wow, oh, wow oh. Abulin, abulin Abulin yung nakalilaw, abulin Tumarurut, tumarurut, tumarurut Ops, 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 ops Ops, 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 ops Bilis Bilis, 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 bilis Bilis Okay na. Lapit na. Screenan, screenan. Up, shop, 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 shop. Oh, pedan, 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 pedan. Tumaru, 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 tumaru. Oh, habulan, habulan, habulan. Habulan, habulan, habulan. Bilisnya, bilis. Bilis, bilis, bilisnya. Up, shop, shop, shop. Ah, bilis, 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 bilis. wow. papapap, tabi-tabi-tabi, tabi-tabi-tabi-tabi-tabi-tabi, na tabi, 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 tabi. bulin na bulin na bulin na bulin, yun na bulin na bulin na bulin na bilis. Bilis, bilis na bulin na bulin na Alapit na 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 bulin na bulin na bulin na na bulin na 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 ang lapit na mahabol. Hop, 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 hop. Lapit na. Bilis, bilis. Bilis, bilisan. Bilisan, bilisan. Hop, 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 hop. Hop, hop na. Habol na. Ops, abul na. Hop. Habol na. Habol na. Hop, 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 Tabi, tabi, tabi. tabi. Abulang, abulan. tabi, tabi, tabi.

up up up